Okay guys, uh, welcome back again to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito may i-refresh tayo ngayon na isang Wave one hundred. Ito, kare-refresh lang daw nito, two months pa lang nakaraan, pero nausok na at uh, nagbabawas na siya ng langis. Okay, tingnan natin kung uh, palitan na ba yung kanyang uh, cylinder block or makuha pa sa piston at piston ring. Tapos yung valve seal, papalitan din natin. Yan, nakatap na po tayo, top dead center. Ayan. Ayan yung marking. Okay, bago natin kalasin yan. Okay guys, yan o, napakalaki na ng gap ng uh, piston ring. Ayan o. Okay. Pero alanganin na rin mga ka-Motorworks kasi malalim na yung gasgas ng liner ng cylinder block. Kaya kahit magpalit ka pa ng piston ring dito, uusok pa rin siya. Ano, napakalalim na. Sumasabi na sa mga kuko natin yung mga gasgas niya sa liner. Okay. Okay guys, uh, yan po, nagpalit na po tayo ng cylinder block dahil para sigurado na. Kasi kahit magpalit tayo ng piston ring doon, uh, baka hindi tatagal, uusok din dahil malalim na yung gasgas ng liner niya. Ito, dito sigurado tayo. Ayan. Palit na tayo. Ayan. Plug and play lang po tayo. Standard siya na pang Wave one hundred. Okay. Po siya. Papalit din tayo ng uh, valve seal na original. Ayan siya. Yung original po yung ipapalit natin.
Okay guys, yan. Nag-asinta na rin tayo ng kanyang barbula. Sabay palit ng ano, valve seal. Mga ka-Motorworks. Ah, ipapalit natin yung original. Original na valve seal. Yan. Okay. Okay guys, yan. Nagpalit na tayo ng valve seal at nag-asinta na rin tayo ng barbula. Okay. Okay guys, uh, yari na, uh, tapos na po tayo. Yari na tayo. Tapos na po tayo yung ginawa nating wave. Ito, start natin. Sige. Okay, yan na po siya mga ka-Motorworks. Hanggang dito na lamang po mga ka-Motorworks. Okay guys, subscribe my YouTube channel and uh, follow me on my Facebook page, Bryant MotorWorks. Okay, shoutout po sa inyong lahat. Okay, shoutout sa may-ari nito from Angeles City. Okay, bye-bye po.